Ayun, siguro matutulog yan. Taga-maneho natin.
Balahibo. Parang isa may basil sa dati. Isa may kasama pusa.
<laughs>
Antok na yung maneho natin. Tutulog na.
Ito nga, napakinabangan yung jacket. Bigay niyo na. Denim talaga. Oo. Kaya hindi ko na inilabas yung mga jacket ko.
Nung nasa company din kami, mas marami kami binibigyan mga baby. Ano ba, may mga tag, yung sa Scala ay size, ano natin, index, no? May mga tag price pa, mga swimsuit. Ang hilig niya sa mga swimsuit. Ang daming nakolekta ni ano doon ng swimsuit, no?
LV,
Oo, mga bag na LV na binibigay. Si Tina. Si Tina. Tapos na ang dress binigay sa akin ni Tina.
Oo.
Naka-umpisa na pala yun. Oo. Labahan ko yung
Pwedeng patago dito na kumain.
Ah.
Hindi, ayoko na.
Okay lang naman. Hindi naman yung kain na kain talaga.
Yung ano ba? Yung maha. In-slice mo yung maha.
Ay, hindi.
Hindi rin siguro nagsipag-umagahan itong mga ito. Talagang hindi na mapigilan ang kanilang gutom.
Kanina.
Talaga doon sa boat, eh, kain na, mamay, lumipad pa yung pansit sa mukha mo eh.
<laughs> Hindi mo ma-enjoy yung ano ng sasakyan. Init, mainit po.
Hindi yung nagsasawang pagmumukha. Lagi na lang itong nakikita.
Mainit dito. Sa ipapadevelop ko.
Nakita mo itong Dubai? Akin to.
<laughs>
Punta kayo dito, lilibre ko kayo.
Nakita mo yan? Pinapatayo ko yan. Pinapagawa ko yan. Pier na yan.
Ano yung beach namin?
<laughs> O, sino yun? Boyfriend mo, Erma.
Ayun, nagmamayabangan na.
Kalat-kalat. <laughs> Si lolo mo.
May jowa pala.
Kasama jowa mo.
Ay, kasama. Ano, grabe siya. Oh. Parang si Ate Angie, ah. Laki ng tiyan, ang liit ng puwet.
Parang alam mo yung bullfrog.
Ay, pagtanda ko, sabi ako nang sabi, pagtanda ko, <laughs> ganyan din.
Pagtanda mo, saka pa rin.
Hindi, mga ganyan yung mga puti.
Hindi naman ako magsusuot ng ganyan kahit ka.
Kahit ganyan ang itsura ko, pero hindi ako nagsusuot.
Ganyan talaga mga puti. No care sila kung anong
Kahit pa
Ang ingay mo daw, sabi ng pusa.
May anak yan.
Ah, be, galit sa'yo oh, kaya pala oh.
Ay, nanghingi ng pagkain. Di ba may pagkain tayo? May lumpia tayo.
Yung ano, yung lumpia, yung pansit, yung pansit.
Bigyan mo ng lumpia, be.
Bigyan mo tatlong klase.
Akin na.
Yung pansit, lumpia, at saka yung saging.
Akin na, bigyan ko niya.
Oo, wag ka mag-alala, bigyan ka na. Ayan na oh, bigyan ka nila.
Isa lang, try natin.
Yung pansit, binigay ko na sa kanila kasi yung lalagyan.
Takot yun siya.
Doon sa tabi, para hindi.